Nakatikim na ba kayo mga katangay ng ganitong uri ng seashells? Bali ngayong araw nga mga katangay ay mangunguha tayo neto kasama si auntie tsaka si ate. Hello mga katangay, so for today's video, ayan si ate, kasama ko nga siya mga katangay at kararating nga lang namin dito sa bukid. Bali kasama din namin mga katangay si auntie. Si auntie nga nangunguna ng mga katangay, papunta na kami sa spot. Pagkarating nga namin dito mga katangay, ito nga grabing ganda ng spot. Sobrang lapad ng hibasan ngayon mga katangay. At nga si ate nagchat-chat pa sa jowa niya. Uy, sana all. Bali ayan nga mga katangay si auntie, kasama niya si Puchi, yung kanilang aso. At nag-start na rin siyang manguha mga katangay ng mga halamang dagat na kagaya ng pinangkuha namin nakaraan ni ate. Tsaka yung nakita niyo yung video ni Lola, ganun yung pinangkuha niya para daw sure ball na may maulam daw talaga sila. Hindi kasi mga katangay nakakasawang ulamin yung gantong uri ng pagkain, yung halamang dagat na tinatawag sa amin na paket-paket. Ayan nga mga katangay si auntie. Bali ito nga mga katangay yung paket-paket na tinatawag namin. Ayan no, isang kumpulan lang, isang ulaman na yan mga katangay kapag nakakita ka niyan ng ganyan karami. So ayan nga, hindi nga yan yung target namin ni ate, kaya pinakita lang namin sa inyo kung ano yung itsura niya mga katangay. Yan yung kanyang itsura kapag ka nasa dagat siya mga katangay. Bali seasonal lang yan mga katangay yung ganyang uri ng halamang dagat. May mga buwan na wala rin talaga yan mga katangay, hindi mo rin talaga yan makikita rito. Bali ayun nga mga katangay, nilagpasan nga lang namin dahil nga hindi yan yung target namin na pangkunin. Bali papunta na rin kami mga katangay doon sa may gilid, doon kasi kami manguha ng mga sihi. Buti na lang talaga mga katangay walang pasok ngayon sila ate kasi half day lang sila ngayon sa school. Pang umaga lang yung pasok nila, kapag hapon hindi na sila pumapasok dahil sa sobrang init ng panahon. Nagkaroon ng ganong setup sa kanila na kapag ka hapon wala na silang pasok.
So ayan mga katangay, nanguha na sila ng sihi dito sa batuhan. Yan si auntie tsaka si ate. Ito yung, ito yung aking auntie. <laughs> Yan yung pinangkuha niya mga katangay, mga sihi. Yan, mga shell. Ito yung nakuha niya kay mga katangay na halamang dagat. Yung paket-paket. Bilis niya lang makuha ang auntie. Ayan siya. Target na nila yung sihi dito sa batuhan. So ayan. Ito yung kanyang mga itsura mga katangay. Ayan o. Kung kukunin mo siya. Nadikit lang siya sa mga bato. Ayan, parang pupulutin mo lang siya. Kakulay lang siya halos ng mga bato. Yung mga sihi. Ayan o. Ayan. Ayan.
Yan mga katangay, ito yung mga nakuha naming mga shells na ano, sihi. Ano bang tawag yan ang?
Sihi.
Anong tawag pa dyan? Yan mga katangay, marami. Sobra na yan sa ulaman namin.
Ay, aram aram ko close up. Shit, shit, shit.
Yan, yung kanang itsura mga katangay. Fresh na fresh. Oh. Tiyaga lang talaga manguha.
Ay,
Marami-rami na yan. Hugasan na ni ate. Uwi na rin kami mga katangay. Si auntie andun na. You know, <laughs> iniwan na kami.
Bali, ayan mga katangay, nandito na kami sa bukid nila Lola at kagagaling lang namin dun sa Sitio Lalanan. Dun kasi kami mga katangay nanginginas. Dahil may mga spot dito mga katangay na bawal kang manginas dahil nga tinatawag nilang N P A. Kaya kailangan namin dumayo mga katangay sa malayo para makapanguha nga ng mga seashells at makalibre na rin ng pangulam. So ayan mga katangay, kung naririnig nyo natitilaok yung mga manok ay hayaan nyo na lang, wala talaga tayong <laughs> choice. Hindi pa nga tayo mga katangay nakapag-fishing dahil nga medyo hindi talaga maganda yung panahon dito dahil amihan pa talaga at malakas pa talaga yung hangin, hindi pa natin kaya. Kaya naman ganito na lang muna yung i-upload nating mga content, yung panginginas at pangunguha ng mga seashells at kung ano-ano pa mga katangay para din ma-explore natin yung ating mga content. So ayan mga katangay, pauwi na kami ni ate ng bayan at buti na lang din talaga mga katangay, bumili na si ate ng ganitong scooter dahil nga malaking tulong din to sa amin. Hindi na kami maglalakad pa uwi ng bayan dahil nga medyo may kalayuan din to. Yun nga lang mga katangay, yung daan dito ay one way lang. Ayan, maliit lang yung kalsada. Kaya kailangan talaga mag-ingat ka dahil nga marami ding kurbada dito. Minsan kasi mga katangay, kapag kurbada yung daan, biglang may makakasalubong ka na sasakyan. Kaya dapat talaga mag-ingat ka kapag kapakurbada yung daan dito sa daanan na to papunta ng bayan. Bali ayan mga katangay, update ko na lang po kayo kapag nakarating na kami ng bayan.
Ito na yung pinangkuha naming sihi mga katangay. Sinabawan lang namin to. So papakita ko sa inyo mga katangay kung paano to kainin. Yung aking plato, paubos na yung aking kanin. So, ito mga katangay, ganyan siya oh. Ito, maliit lang to na ano, na sihi. Bali, gagamitan mo siya ng ito, ng ganito. Tapos tutusukin mo lang siya mga katangay, ayan. Tapos kainin. Yun, ganun. Cute lang da. Mm. Tinutu- kailangan mo siyang gamitin mga katangay ng karayom. Yung mga ganito na bagay.
Mm. Ganun lang yun mga katangay kapag kakainin to. Yung itong sihi. Gamitan mo lang siya ng karayom. Ayan.